Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 14, number 28. Para sa 3 digits, number 3, number 6, at number 9. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 5, number 12, number 18, number 25, number 30, at number 41. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 7, number 19. Para sa 3 digits, number 2, number 4, at number 8. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 9, number 11, number 22, number 33, number 37, at number 45. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 5, number 23. Para sa 3 digits, number 1, number 7, at number 9. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 6, number 14, number 21, number 26, number 34, at number 40. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 10, number 25. Para sa 3 digits, number 3, number 5, at number 8. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 2, number 16, number 24, number 31, number 38, at number 42. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 6, number 17. Para sa 3 digits, number 2, number 6, at number 9. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 3, number 11, number 20, number 28, number 36, at number 43.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 9, number 22. Para sa 3 digits, number 4, number 5, at number 7. Para sa LOTTO, anim na numero, number 1, number 15, number 23, number 30, number 39, at number 41. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 11, number 29. Para sa 3 digits, number 3, number 4, at number 6. Para sa LOTTO, anim na numero, number 8, number 12, number 19, number 27, number 35, at number 17. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 13, number 26. Para sa 3 digits, number 2, number 5, at number 9. Para sa LOTTO, anim na numero, number 7, number 10, number 21, number 32, number 38, at number 40. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 8, number 18. Para sa 3 digits, number 1, number 6, at number 9. Para sa LOTTO, anim na numero, number 4, number 13, number 20, number 29, number 37, at number 22. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 15, number 24. Para sa 3 digits, number 2, number 5, at number 8. Para sa LOTTO, anim na numero, number 9, number 17, number 25, number 30, number 39, at number 6. Aquarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 12, number 21. Para sa 3 digits, number 3, number 6, at number 8.
Para sa LOTTO, anim na numero, number 5, number 14, number 23, number 31, number 36, at number 40. Pisces, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 16, number 27. Para sa 3 digits, number 1, number 4, at number 7. Para sa LOTTO, anim na numero, number 2, number 11, number 22, number 29, number 34, at number 40.